Hi, magandang magandang araw po sa inyo. Ayan, um, bibigyan ko na po kayo ng free reading kung kamusta na po ba siya sa mga oras na ito. Ayan, tingnan po natin ano. Kamusta po kayo? Ayan, pinilit ko pa rin pong tumayo para po makapagbigay ng reading sa inyo. Tsaka kailangan ko na rin pong tumayo talaga kasi bukas po may pasok ako. Kailangan ko na pong um, uh, gumaling, no? Pero masama pa rin po talaga ang pakiramdam ko. At saka po, yung boses ko po talaga, Diyos ko, hindi pa rin po maging ayos-ayos, no? Kahit pinahinga ko na po, yan. So, kamusta po kayo ulit, no? Maraming salamat po sa lahat ng mga nanood ng videos. Sana naman po panoorin niyo po yung video ko prior dito po, yung babalik sa kanila lahat ng sakit na binigay nila sa'yo, no? Um, without skipping the ads po, please. Yan, para marami po tayo, no? May dagdag, nagsisimula po ang ating February para makaipon po tayo para sa ating nalalapit na Home for the Aged sa birthday ko. Para makatulong po tayo sa matatanda sa October. Yan, kailangan po natin ng budget. Yan. Okay, kamusta po kaya ang person nyo sa mga oras na ito? No motivation, lack of passion. Alam mo po, itong person mo po, gusto po niya mag-reach out eh. Pero hindi lang po siya maka-reach out, reach out, no? For some reason. For some of you po, merong nagre-reach out. Uh, pero for yung iba po, nakikibalita lang. Yung iba po, talagang gusto pa lang, no? Right now, at this very moment po, he feels so empty. There is this emotional loss na nung wala, nawala ka po, nagkaroon po siya ng emptiness. Yes, naririnig kita, may iba naman siya, et cetera, et cetera. But yung emptiness po niya is malalim, no? Na hindi po kayang i-feel ng void ng ibang tao yung pwesto mo po o yung pagkawala mo po, no? Right now, he feels there's fear, there's sadness, there's loneliness, no? Ang taong po ito, kahit ma-pride po ito, tao lang po ito, nakakaramdam pa rin po siya ng pagka, uh, lungkot, ayan, ng lungkot, ng, um, ng lungkot, ng, ano ba to? Ng lungkot, ng takot, no?
Yan. Ay, pasensya po kayo sa boses ko. Then there's difficulties, no? May mga difficulties po siya talaga na pinagdadaanan sa ngayon, no? Hindi pa rin po niya nasosolve. Meron nga po siyang pagdududa, eh, no? Kung malalagpasan niya po or kakayanin niya yung problemang uh, dinadaanan niya sa ngayon. There's lack of satisfaction. Meron po siyang pinagdadaanan ngayon na hindi po matapos-tapos. For some of you po na may trabaho to abroad, yung mga persons niyo po para po sa iba sa inyo, no? Uh, kung yung mga nagtatrabaho po sa abroad, no, natatakot po silang hindi makabalik or may something, may problema sa papel nila. For others naman po na nandito, pwede pong nawala ng trabaho or hindi po stable yung trabaho, no? Naapektuhan din po yung financial nila plus the fact na nawala ka po sa kanila. Ayan, no, there's resentment and desire to reconcile, no? May resentment po itong makapal na mukha na to at may <laughs> desire to reconcile sa'yo kasi po gusto po nila maramdaman yung gaan po nung buhay, no, nung nandoon ka pa po. Pero oops, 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 huwag mo na po itong babalikan kasi kahit malayo ka po, papaluin po kita. Distracted po ang buhay niya, may distraction po, no? So malamang may problema nga po itong taong to, no? Ikaw po okay ka naman po, no? Kahit papano po nakakaahon-ahon ka na po dito sa ano, kahit masakit pa po, kahit araw-araw po naiisip mo siya. Pero sa totoo lang po, oh, ayan, no? Meron po siyang responsibilidad at burden, ano? Nabibigatan po siya sa mga responsibilidad, responsibilidad niya. Kasi yung mga responsibilidad niya po, sa totoo lang, nung nawala ka, kinaya niya na pong mag-isa. No? Napakasarap po kasi ng buhay ng taong to nung nasa kanya ka pa at nasa iyo pa siya, no? Nung kayo pa po, napakasarap po ng buhay niya. Kaya lang po, sa totoo lang po, no? Winalang hiya ka po niya, inabuso ka po niya. Bakit bigla ko tong hinawakan? Di ko alam kung bakit. No? Bigla ko pong kinuha to isang baraha na to at meron pumiligtas. I need more time, sabi niya po, no? For those of you na gusto mag-reach out nitong taong to at hindi maka-reach out, reach out. I need more time daw po. Nako, pagka po ready na po ito, I suggest wag ko, huwag niyo na po kausapin to. No? Nag, naghahanap pa po siya ng oras. Parang gusto niya pa po ng oras na, nako. Kung ako po sa inyo, <laughs> pag nagka-oras na po ito, no, huwag niyo na po itong balikan kasi po, sa totoo lang, sasaktan po. Kayo raw po ang nagbigay ng ilaw o liwanag sa buhay niya. Oh. Bakit ko biglang binuksan to? Na, na, na tinawag po ako eh, no? Parang Sandali po, ah. Yan, sin tinatanong ka po niya, no, kung babalik daw siya, pipiliin mo pa rin daw ba siya? No, kailangan niya po mag-seek ng professional advice. Kasi sa totoo lang po, parang iba tong mag-isip, no? Iba po siya klaseng mag-isip. Ah. Sabi niya lang po, wait mo pa daw siya, no? Ay, nako. Para ikaw pa po ang sinisisi niya sa pagkakahiwalay niyo. Ay, nako. Bakit ko to biglang nakita? Gusto ka pa rin daw po niyang piliin. I want you to choose. Ah, hindi. Ikaw po ang gusto niyang mamili. Kung ba, gusto niya pa po, ikaw ang gumawa ng paraan para magkaayos kayo. Ay, wag mo pong gagawin to, ha? I'm a very jealous person, meaning, um, hindi po nito kakayanin pagka nagkaroon ka ng iba. Hindi niya rin po kakayanin kapag ka nagiging okay ka. Gusto niya po hindi ka po makamove on. Ang bad nito. Gusto niya po hindi ka pa <laughs> makamove on. Gusto niya po uh, hindi ka maging maayos, no? Samantalang sinaktan ka na niya at lahat-lahat gusto niya, siya pa rin ang pipiliin mo. Let me hold you. Naku, huwag ka na po magpapadala sa mga, sa mga, alam niya po na, alam niya po na kapag daw binalikan ka niya, makikinig ka lang daw po sa puso mo at hindi mo siya um, matitiis, no? Magdadadrama po ito. Sinasabi niya pa po, ikaw pa raw po ang hindi nag-care, no? Ay, lahat po kabaliktaran. Nanggigigil lang po ako. No? Lahat po ay kabaliktaran sa gusto niyang palabasin. Bakit siya ganyan? No? Kamusta ba ang person na to ngayon? Kamusta po ba ang person na to ngayon? The chaser, no? Parang ang gusto po nito, ikaw pa po ang, uh, may fear po siya uh, of abandonment, no? May fear of abandonment issue, no? Gusto po niya, ikaw pa po ang humabol-habol sa kanya, no? Natatakot po kasi siya na pag lumapit siya sa'yo, i-reject mo siya. Ay, teka lang naman po, no? Siya na nga po ang nanakit, siya na nanloko. Gusto niya pa po, ikaw ang humabol, no? Anyways, hinabol-habol mo na rin naman po ito dati. Kaya nasanay po ito, no? Wait lang, may gusto akong buksan bagong card.
Ang malala po itong taong to. Yan. Okay, lost land, ano? Parang, parang ito po, napakadami mo raw pong memories at gifts na binigay sa kanya na hindi nakakalimutan itong taong to. Kaya sinasabi niya na napakasarap ng buhay niya. Napakasarap ng buhay niya nung panahon na nasa iyo siya, no? Napakasarap daw po. Lahat binigay mo daw po sa taong to, no? Lahat daw po binigay mo sa taong to. Big picture thinking, energy, ito po, no? So ngayon, tingnan mo daw po yung big picture, no? Ano daw po yung naging, ano po yung reason, o ano po kaya yung gustong ituro sa iyo ng universe, bakit nangyari sa iyo lahat ito, no? Sa kanya din po, right at this very moment, may pinagdadaanan po itong taong to. He is not okay. Kaya parang may gusto rin pong ituro sa kanya ang universe. To be honest with you po. May nahuhulog lagi. Ayan, loosen your grip, no? Parang um, yung coping mechanism mo po, no? Yung density of addiction mo, let God in. Meaning, kapag hindi mo na kaya, let go of the things that you cannot control. Kailangan po, um, ibigay mo po, no, sa, ibigay mo po sa Diyos, no, kung ano po yung mga uh, hindi mo kaya at hindi mo kontroladong bagay. Kailangan mo daw po yung um, energy, yung protection, loyalty, safety, and trust na hindi mo po nakuha sa taong ito. <coughs> Sakit na lalamunan ko. Pero okay lang po kasi masaya po ako nagbibigay ng free reading sa inyo. No, feeling ko po lumalakas ako. Okay? Kasi naman po itong sipon at ubo. So itong tao po, ito ay umalis, iniwanan ka at nag-make decision, ano? Victory and success, malapit ka na po sa victory and success. While this person is so selfish and jealous and rude and iniisip niya po at dinadasal niya po talaga na huwag kang makamove on sa kanya at pag bumalik siya sa'yo when he is ready, na okay ka pa rin po at tatanggapin mo pa rin siya at baka pwede daw pong ikaw ang gumawa ng way, no? Ang sarap nitong sakalin, no? Parang hindi po ako natutuwa sa kanya. Sa totoo lang, ayaw ka po niya magkaroon ng peace of mind kaya lagi kanyang tinatawag-tawag. Kaya po, tinatawag-tawag ka po nito palagi. Kaya lagi mo po itong naiisip, no? Kasi um, parang lagi niya po sinasabi na huwag mo akong kakalimutan, huwag mo akong makakalimutan, hindi ka makaka-move on sa akin. Minamanifest ka po niya, no?
And then this person has lack of resources and unstable. Sabi nga po kanina dito, may problema siya sa work. So, it's either ano, wala siyang pera, lack of resources for some of you because dati po ito po ay sustentado mo. Ngayon po, tarantado na lang <laughs> po siya. Kasi po, wala na po siyang makukuhang katulad mo. Pinakawalan ka po niya kay tarantado po talaga siya. So, there's lack of resources and unstable, no? Hindi na po siya stable. Ay. No, ikaw po ay magsimula ng bago mong buhay. Be optimistic, fun, and fulfilled, no? Ito pong taong to ay sa totoo lang ngayon ay wala pong malapitan kahit sino, no? Para magbigay ng tulong sa kanya. Ngayon niya po naiisip yung teamwork and collaboration, yung pagtulong mo po sa kanya during ng time na kayo pa po. Kailangan mo raw pong magpahinga sa taong ito at i-let go mo completely, no? Surrender him complete, completely to the universe. Ayan, no, may clarity of mind ka na, may breakthrough ka na, may sharp mind ka na. So think, no? Pag-isipan mo po ito, no? Um, talagang kailangan mo po itong um, pagtuunan ng pansin, ano? Um, ayan, nakaka-recover ka na daw po, no? May clarity ka na raw po. So sana po pag inutu-uto ka nito, huwag ka na po bumalik. Finding peace. You have to find peace completely. Iwanan mo na po ang taong ito, no? Start um, to be successful, um, happy, satisfied, and may joy ka na po dito. Oh, ang ganda po ng baraha mo for twenty twenty-four. Iwanan mo na daw po ito, no? Iwanan mo na daw po ito. Huwag mo na daw po isama to. Hindi pa po huli ang lahat. May reward ka daw po, oh. Reward, fruit of labor, no? Iwanan mo na po ang taong to. Sa totoo lang ngayon po ay um, kailangan mo po magkaroon ng freedom and self-acceptance kasi ang tao pong ito ay failure. No, nararamdaman niya na po yung lahat ng ginawa niya bumabalik sa kanya eh. Talaga, oh. So, nare-resonate din po yung kanina natin, ano, na yung itong pong taong ito ay failure. Bumabalik po sa kanya yung mga ginawa niya katulad ng reading a while ago. So, there's this depression, no? Depressed po siya. Pero sa totoo lang po, mayabang pa po ito, no? Ayan, no? Pinapakita niya po na moving on na siya, no? Move on na move on na siya, no? Parang isipin mo, taong to parang baliw na, eh, no? Alam mo na naghihirap na, alam mo na nasasaktan na, pero ang kapal pa rin ng mukha na masaya siya, pinapakita niya ay iba sa totoong nangyayari po sa buhay niya sa ngayon, no? Yung pag, yung ginagawa niya po sa yung panloloko, quick decision po yun, hindi niya pinag-isipan. Kaya ngayon po, curious po siya, ano na po nangyayari sa inyo. And there's mental energy, no? Nahihila niyo po ang mental energy ng isa't isa.
Ay. Ayan, kailangan niya na po magbanat ng buto. Ayan, there's deception. Mahilig pa rin po itong maghanap ng mabibiktima, no? Ayan, siya po yung nang-iwan sa'yo at siya pa po yung nagmamalaking hindi na siya babalik sa'yo. Pero bored na bored po siya sa buhay niya ngayon, pati po sa karelasyon niya, no? Ina-avoid mo po lahat ng conflict regarding sa taong to. Sa totoo lang, iwasan mo na po, no? May legal complication for some of you. Kailangan niyo po mag-file ng protection laban sa taong ito. Leaving behind, walking away, talagang siya pa yung nagmamalaki na iniwanan ka niya at sinasabi niya na ikaw ang may kasalanan sa paghihiwalay niyo. O gagto. Missed chance and lost opportunity, marami ka pong napabayaan sa sarili mo. So, hayaan mo po itong taong to, no? Ayan, marami pong reward na darating sa'yo. Meron po siyang mga difficult decision na hindi niya po magawa. Gawa dahil dati po, you're always by him, by his side or her side, no? Greedy po ang pagkatao nito and very, very possessive, no? Pero pag siya magselos ka, sasabihin niya, parang, hello? Ah, <clears throat> ang buhay po, ang tao po ito ay walang direksyon, ano? Wala po siyang direksyon, lagi pong conflict ang nangyayari sa kanya. Ay, may tension po na namamagitan sa kanya, no? Sa pagkatao niya, sa samahan nila. Ay, ang sakit po ng lalamunan ko. There's cold heart, no? Pinatigas na po ng taong to ang puso mo, pero kahit mahal mo pa po to, alam mo po kung ano yung tama, no? Tama na ngayon. At itong taong to ay, nung iniwanan mo po to, pinakita mo kaya mo, bitter po ito, sinisiraan ka po nito sa iba. You have to forgive for yourself. Ayan o, galit pa po siya sa'yo, sila pa po ang galit sa'yo, sila pa po ang nanira sa'yo. Mga, ay, impulsive decision, wala tong ta-, wala tong pinag-isipan na tama. Laging mali ang desisyon, no? Ayan o, mayroong mga tao, ingat ka po sa pagsasabi kong kanina dahil ah, ito pong taong to ay nagsabi kung kani-kanino ng iba-ibang mga chismis regarding sa'yo, no? Na ikaw may problema, ba't kayo naghiwalay, pa-victim po itong taong to, no? Kamusta na siya ngayon? Pa-victim siya. Yun ang gusto kong sabihin. No? Nanggigigil ako dito sa taong to. Pa-victim. Sulat ko lang po. Kamusta? Kamusta siya ngayon? Pa-victim pa din.
Yan. So, pa-victim pa rin siya. Ayan ang title natin. Kamusta na siya ngayon? Pa-victim pa din siya. So, ayan, no? Siya pa po ang galit sa'yo at pagka sinasaway mo to or sinasabihan mo po to dati, siya pa po yung galit at nakikipag-argumento at never, never, never ka pong mananalo dito. No? Huwag ka po mag-alala, no? May deserve pa po ikaw na mahalin ka ng totoo at wag, hindi po itong lalaking to nasasaktan ka lang. May pagkatamad pa po itong lalaking to. Disconnected po siya ngayon sa iyo, kayong dalawa, sa isa't isa. No? Ma- maaaring no contact kayo or blinock ka nito or pwede rin pong minimal contact. Dissatisfied po siya sa buhay niya ngayon, lack of energy. Marami pong problema ito, no? Wala, give up na po siya sa buhay, oh. Iniisip niya po na nawala ka sa kanya, nagkaleche-leche ang buhay niya. Karma is the key. Pati po yung kinakasama niya, walang ginawa kundi magselos, no? Kasalanan yan. Lack of initiative pa rin siya. Duwag pa rin po ang taong to, no? Parang sinisip niya na ikaw talaga ang may kasalanan, ikaw daw dapat ang lumapit, ang kapal. Dinadivert niya po sa ibang topic lahat ng usapan pagdating sa inyo kasi meron na po siyang lack of commitment, no? And um, coldness, no? Ayan, no? Lack of commitment and coldness, nanlamig po sa iyo itong taong to. Pero ang gusto niya po sabihin, ikaw pa po ang may kasalanan. Ang tindi, no? So that's it for, um, kamusta siya ngayon, pa-victim pa siya. Um, bukas po, baka gabi na po ako makapagbigay ng reading kasi po ipapahinga ko po muna talaga yung aking boses, no, the whole day, and then resume po ako ng reading ng gabi and I will give you a free reading po, no. Papahinga, sa gabi po ako magre-resume ng free reading kasi po, ah, mag-, magpapahinga lang po ako talaga ng boses kasi hindi na po talaga maganda yung boses ko at masakit na po yung lalamunan ko. Kaya sa mga teachers po, no, um, saludo po ako sa inyo kasi sa totoo lang po, kung araw-araw kayo per subject, meron kayo per ora, magtuturo kayo, ang sakit po pala sa lalamunan, ano? Kaya saludo po ako sa lahat ng teachers dahil ang hirap pala pong magsalita, no? Napakahirap pong magsalita. Paulit-ulit. Every hour. Ako nga po, eh, ano eh, no? Nagugulat na masakit pala po talaga yung every hour. Pero sa totoo lang po, mas saludo po ako sa lahat ng guro, no? So, ayan po, maraming maraming po salamat. Pagpasensyahan niyo po ulit ang boses ko.
And please watch po nyo yung aking mga videos um, prior to this one. Uh, marami na po akong videos na lumabas. I hope po na panoorin nyo naman po. Nag-e-effort po talaga akong bumangon uh, kahit masama yung pakiramdam ko because I know that you guys, my family, are waiting for me for a free reading. Nagkakakuhanan po tayo ng energy, no? You have to, uh, parang nararamdaman ko po yung energy nyo pag hinahanapan nyo na po ako ng free readings. At sometimes po, hindi lang po talaga nafe-feel ko yung energy nyo, kundi nafe-feel ko na po kayo pag nagte-text na po kayo sa akin kung wala po bang free reading today. So, hindi ko po kayang hindi magbigay sa inyo ng free reading. Tatayo at tatayo po ako para mabigyan po kayo ng isang um, reading na totoo at honest, no? So, maraming maraming salamat po. Sa susunod po, um, tiisip po tayo ng, titingin po ako ng topics na pwede dun po sa mga nagre-request, no? So, yun, maraming maraming po salamat sa inyo and may you have a good night's sleep ahead of you. At um, thank you po, my Lady Eleyna's family. Um, sinusuport niyo po ako. At salamat po sa nag-stick, no, na manood po sa akin every time may video ako. Kilala ko na po kayo halos, kumbaga, kumbaga po sa mga tao. Kilala ko na po kung sino po yung palaging nanonood. Ano. Nag-start po tayo sobrang laking views. Nasa sixteen thousand views, ten thousand views. Ngayon po, swerte na tayo makatatlong milyon. Eh, tatlong milyon, sorry po. Wish ko po yun. Tatlong libo, no? Pero hanggang sabi ko po sa inyo, may isa o dalawang nanonood sa akin, hinding-hindi po ako titigil magbigay ng free reading sa inyo. Ganon din po na magbigay ng gabay sa inyo sa lahat ng pinagdadaanan nyo. So maraming maraming po salamat sa inyo and always pray for, I always pray for you po. And please also do pray for me. So maraming maraming po salamat. Mat-, mag, matulog po kayo ng maluwalhati at bukas po tayo ulit ng gabi. Maraming maraming po salamat sa inyo. And I love you all, my Lady Eleyna's family and subscriber. Maraming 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 salamat po sa inyo. Okay, please don't skip the ads po. Tulong nyo na po yan sa elderly. Yan. So maraming maraming pong salamat. And matutulog na po ako <laughs> ulit. Thank you so much po. I love you all. Good night. Bye.